Ipinag-utos ni Pangulong Marcos Junior ang pagtatayo ng dagdag na pantalan sa paligid ng Lake Lanao upang mapalakas ang ugnayan ng walong mga bayan sa lalawigan at lumago ang ekonomiya ng mga bayan. Ginawa ng Pangulo ang pahayag matapos na ginawa niyang uh, inspeksyon sa bagong gawa na Marawi City Port. Anya, ang Marawi Port ay isa sa maraming mga pantalan na itatayo ng pamahalaan sa paligid ng lawa upang mapabuti ang connectivity ng mga bayan. Ang ikalawang pinakamalaking lawa sa bansa ay may maikling uh, o may malaking papel sa socio-economic at cultural life ng mga Maranao. Ang tubig mula sa lawa ay ginagamit sa generation naman ng hydroelectric power na nagbibigay ng pitungpung porsyento ng power needs ng Mindanao.